Good morning mga ka Tito Bhar! What's up, what's up? At nandito na naman tayo upang makibaka, maghanap buhay, at sumuong sa kainitan ng araw upang bumiyahe sa Lalamove. At ito po, nandito na tayo sa ating pick up. Ito, eleven panel board. Sige sir, abala. <laughs> Lumabas si sir bigla. At ito mga ka-Tito Bhar, may double booking na tayo. At yun, ito yung favorite na pangarga ni Tito Bhar, yung mga panel board. At yun daw ay e-bike, naka-box. So dadalhin ko yung e-bike sa Cainta. At ito naman, nagtry ako sa Morong kasi naghahanap tayo medyo malamig-lamig na location, ano. At alam ko medyo may pabundok to. At bihira akong mag-accept ng Morong ngayon pa lang. May mga tanay pa nga. Eh, ngayon try natin tong Morong. Okay, i-deliver na natin. Let's go! At yan po, ang ating Manila temperature ngayon ay thirty-five degree Celsius.
Oh no!
At medyo talagang ramdam na ramdam natin ang init, ano, ng sikat ng araw. At baliwala yan kung para sa pamilya mo naman yung iyong ginagawa. At ang sabi sa komersyal, para kanino ka bumabangon? Siyempre, bumabangon tayo para sa ating pamilya. At yan po, di-deliver ko na. Nandito tayo sa may Roses, Chino Roces Avenue. At dito po ako nagtrabaho dati sa Lydia's Lechon. Ah, service crew tayo dyan at dyan tayo natuto na maging chopper. Chopper ng lechon. At dyan din ako natuto magluto. Kasi may mga time na pagka wala akong ginagawa, pumapasok ako ng kusina at nagpapaturo ako magluto doon sa mga kaibigan natin dyan na kusinero. At gayon din sa pagcha-chop ng lechon. Ang hindi ko lang natutunan dyan ay magluto ng lechon dahil napakainit po.
Pagka dumadaan nga kami doon sa lechonan ay talagang yung init ay pumupunta sa mukha mo. Talagang hindi mo kakayanin. Pero kung sanay ka na doon ay kayang-kaya naman. At dito po tayo sa kahabaan ng Chino Roces Avenue, corner Scout Reyes. At whew, medyo ano dito, malilim kasi may mga punong kahoy. At ito po ay pangatlong booking ko na. Kanina yung booking ko kasi ay nagmamadali. Hindi ko na nagawang mag-video. At yan po. Upon checking dito sa ating Google Map ay thirty-five minutes. Nandun na tayo sa una nating pagdi-deliveran sa Cainta. Itong dalawang booking na to is two thousand. So babawasan ni Lalamove ng four hundred. May matitira sa ating one six. At uh, pagka may nakuha tayo doon, goods na goods yun. Okay po, update ko kayo mamaya. At naibaba ko na mga katito bhar yung nakabox kanina doon. Ang lakas ng tugtugan doon eh, kaya hindi ko na binidyo. At may na-pick up na ulit tayo na mga tela, mga terno. Dadalhin ko naman to ng Binangonan. At naano ko na Morong yung isa. So sayang naman kung yung P V C na lang dadalhin ko. So mauuna ulit itong Binangonan. Tapos kasunod na nun, Morong. At yan po ay pang-apat na booking ni Tito Bhar. At sa kabila ng kainitan ay okay din, okay pa rin kasi kumikita pa rin tayo sa Lalamove. At yan po, isa na lang daw ang hinihintay natin para tayo makagolits na. At hinahakot pa ni Kuya. Puro tahian dito sa Taytay. Mga bahay dito may mga tahian sila. Okay po. At ito ay di-deliver ko na ng mabilisan para tayo makakain na. At yan po, dumaan muna tayo sa... May nakita tayo mag-ice cream. Sobrang init kaya bumili muna ako kay Kuya. Para naman pampa Pampasigla. <laughs> Thank you. Pampalis init ng ulo. Salamat kuya. Ha? <laughs> Maibsan daw yung init. Thank you po. Tama nga naman. Kahit maibsan lang lang yung init na nararanasan natin, idampi mo lang yung parang ano yun ah, <laughs> sa Bible na. At ito pong mga damit na ating dadalhin ay sa Binangonan ay twenty-one minutes. Nandun na tayo sa Binangonan. So ayos na ayos yun. Nadagdagan yung ating income dito kasi nga magaan lang naman yung isa at saka along the way. So ito yung mga magagandang sabayan, ano. Kahit madami pa yung isabay natin pagka nakapick up tayo ng P V C. P V C pipe.
In two hundred meters, turn right onto Gomez one.
P V C panel na tinatawag nila. Yan yung mga pang-design. Ay kayang-kaya nating sabayan yan kahit gaano kalaki yung isasakay. Pwede yan pang ibabaw at pwede rin sa gilid. At nandito na po ako sa Binangonan. Binababa na itong mga natahi. At ang sunod nito ay dito sa Morong. Malapit na. Sobrang init kuya, no? Sobrang init. Pati sila kuya, naiinitan na eh. Buti na lang, marami kayo. Yun. At ito po yung papuntang Morong. Dito tayo dumaan sa Binangonan. May ban <clears throat> May daan din po nito sa Antipolo, sa Ortigas Avenue. At ito, Binangonan Recreation Conference Center. Wow! Bundok-bundok na rin po ito. At kakalakalampag na naman si, si Maron. Wala nang laman eh. Naway may makuha tayo dito sa may Tanay, Cainta. Ay, hindi pala Cainta. <laughs> Ano to? Dito sa Morong. Tingnan natin kung may makuha tayo dito. Pag wala, bababa tayo ng Taytay. Binangonan, yan, meron na.
Okay. At na-deliver ko na mga katito bhar yung panel board dito sa Morong. Doon lang, doon. Doon sa magandang bahay na yun. At nandito muna tayo para magpahangin. Napakalakas ng hangin dito. At tanaw na tanaw dito yung windmill dito sa Pililla Rizal. At dito may mga katatapos din mag-ani ng palayan. Ano palayan? Katatapos din mag-ani ng palay. Dito. At dati ganyan tayo. Nag-aani, nag nung mga bata kami, naghahabol lang kami sa mga dayamihan, nagtatamblingan, yan. Yan yung mga larong pambata. At nakakamiss yung mga ganyang laro. Ayun, no? At hahanap tayo dito ng magandang pwestuhan para kakain muna ako. At abang-abang tuloy ng booking. At yan mga katito bhar, habang tayo po ay kumakain, may nakuha na tayong booking. Dito lang din po sa Binangonan at dadalhin naman natin ng Mandaluyong. Ah, okay na po yan kasi pabalik na tayo ng Manila. At kung malaki pa ang space ito ay pwede pa tayong magsabay ng another booking. At mga plake daw po yung kukunin ko doon. So kunin na natin. Let's go! At ito na mga katito bhar, na-pick up ko na yung mga plake at mga medal ang sakay natin ngayon. Maliliit lang naman, puro naka-plastic lahat. At i-deliver ko po ito sa Mandaluyong. At maluwag pa naman tong sisimaron, kaya antay-antay tayo ng six hundred kilograms papunta ng Manila, Mandaluyong or San Juan. Pwede na yan. Okay, hintay po tayo ng another booking.
At pagtawid natin po dito ay magkaka ano po diyan, magkakasunod. Sakop din ng Taytay, may Cainta rin dyan sa may kanan, at doon sa may banda dulo ay Pasig na. So itong pupuntahan po natin ay Taytay. At ang deliver naman na yon ay sa Pasig. At ito pong una ko na pick up kanina. Ito mga nasa plastic ay papunta naman ng Mandaluyong. So pagkatapos po nito ay stop na po tayo at may mga iba po at may iba pa po tayong gagawin. So i-pick upin ko lang at di-deliver at uuwi na tayo. Yun, si Kabady o Kabading Lalamove. Sobrang init. Naipit na naman ang traffic dito sa Pasig. Ay, ay. Kapuno ang tricycle, oh, ay, hindi ako makalusot kagad. Hello mga katito Bhar, question and answer muna tayo. Kasi marami pa rin po akong comment na nababasa at nagtatanong kung anong year model daw ng gamit kong Urban. Ito pong si Cimarron ay twenty fourteen model po. Itong Nissan Urvan ko. At ako po ay nakapasok sa Lalamove ah, mga six years ago na po o seven years. Basta nung bago pa lang din po ang Lalamove, hindi pa masyadong kilala, nag-join na po ako sa Lalamove. At sa ngayon po, wala po akong update kung anong model o kung anong ah, kung hangga, kung hanggang saang model ang tatanggapin ni Lalamove. So mas mabuti po siguro ay mag-download tayo ng Lalamove Drivers App at nandun po yung mga requirements na hihingin sa inyo ni Lalamove. At syempre, naka, nakatala din po doon kung anong year model ang pwede nilang tanggapin. At marami pa rin pong nagtatanong na about sa L T F R B, kung hindi raw ako nasisita. Ah, sa awa po at biyaya ng Panginoon ay wala naman po tayong mga ganyan na problema, yung paparahin ako at sisitahin na halimbawa kung puno ako ng kargada, no. So wala, wala naman po, wala. Ito nga pong van na gamit ko ay nagpe-paid na yung ano, yung Yung pagka-tinted nito, ano. So kitang-kita na po yung mga uh, yung nakasakay. Halimbawa, ganito po. Oh, yan. Kita yung mga ganyan may sakay. Pero kung ako naman po ay tatanungin, at halimbawa puno ako ng gamit o puno ako ng na-pick up ko, kung mga gamit ay sasabihin ko sa akin kasi private naman tong itong van, ano. At kung yung mga kung ano-anong appliances, yung minsan po na, na natanong na rin ako. At ang hinahanap nila, kasi nung napara ako noon ay ukay-ukay na damit po yung dala ko, napakarami. At nakita nila siguro uh, overload ako. Yun, parang alam mo na kung pag napara ka, syempre kung hindi maganda yung dahilan mo, ay talagang gagawan mo ng paraan yan para yung tinatawag na huli up, ano. Pero wala naman po, hindi naman inaano yung kung lalamove ka o ano. Basta kaya, kaya nyo pong anuhin, sagutin. Wala naman po, wala naman pong problema. At sa ngayon, hindi naman talaga mahigpit na namamara ng sasakyan para tanungin ka lang. Lalo pagka private. Ang alam ko po na madalas napapara kung ang gamit mo ay L three o basta kulay puti. Na ewan ko kung bakit pagka kulay puti yung gamit mo na L three o Travis o ano man, ay pinapara po nila yan pagka plain, yung walang wala kang rehistro na ano tawag dito, na business, ano. Yun, di ba, yung may mga pagka may sarili kang business, may naka sulat din po yun na L T F R B, ano. Yun po, yun siguro ang ano, ang parahin. At ano pa ba yung mga tinatanong sa akin? May nagtatanong kung ipakita ko raw yung ano, yung gastos ko sa diesel, ano. So madali lang po yun, yung talaga ang diesel po na nilalagay ko is one thousand. Lalo na kung napapalayo tayo. Pero hindi naman po every biyahe ay nakakapaggas ako. Kaya yung one thousand, hindi po yun nauubos ng isang araw kong biyahehan. Kaya minsan pagka, siyempre pagka napapunta ako sa medyo mababang price ng gas, doon lalo ako nagdi-diesel ng malaki. Minsan one five ganon. O kad-, kadalasan talaga one thousand po yung budget ko sa, sa gas ko sa isang biyahe ko. At ano pa bang katanungan? At siguro yun lang yung madalas na tinatanong sa akin kasi nga nakikita na wala naman tayong L T F R B na ano-ano. Kasi private lang itong gamit ko, kulay maroon. So simula nung nag-join ako sa Lalamove ay to be honest, hindi naman po ako nasisita o natatanong na halimbawa kung kahit na may sakay, kung Lalamove ba ako, ano, wala, wala naman po. Ang ingat-ingat lang tayo at saka ano po, kung talagang, ah, nagbabalak po kayong pumasok sa Lalamove at wala kayong mga gusto nyo legal talaga na kahit mapara kayo ay may papel kayong ipapakita, ay mas maganda po yung kumuha na lang kayo para kung natatakot kayo dun sa kolorum ano, na impound, pwedeng ma-impound. Alam ko rin po yung kolorum na yun kasi nga dati nung bago pa po itong van ko, ang biyahe ko ay sa probinsya, ulo-ulo, kumbaga per head per head ano. At kaya po ako'y lumipat dito sa Lalamove dahil nga mas risky po kasi pagka nakikita na marami kang sakay na tao, na puro tao yung talaga yung sakay mo, na puno. Yun po yung talagang alam kong pinapara ng mga L T O. At kapag mga traffic enforcer po naman, hindi po nila saklaw yung mga ganyan na kolorum. Depende po siguro sa mga operation. Ayun po. At ang magpapara po sa inyo ng mga kolorum na ganyan ay mga L T O. Kaya minsan pagka may nakikita rin akong L T O at puno ako ng ano, naiwas na lang din po ako. Kung hindi man ako makakaiwas ay hindi ako ah, medyo lalapit doon sa mga L T O personnel. So yun lang po. At saka ano, talagang pagka mapapara kayo, talaga mapapara ka. <laughs> Yun siguro yung tanong, yung ta-, yun siguro yung tamang sagot doon ano.
At saka po nga yung ano, dapat pagka talagang natanong ka, ah, diretso lang yung sagot mo. Sabihin pagka nakita mga gamit ang sakay mo at napara ka, sabihin mo gamit mo, maglilipat ka ng gamit o ano. At wala naman silang pakialam doon. At iba nga, private naman tong dala kong gamit na sasakyan. So wala dapat silang karapatang magtanong. And uh, maliban na lang kung na-involve ka sa ano, mga aksidente o sa mga checkpoint na gano'n. Ayun, pwede kang tanungin doon. Pero as long na nagdadrive ka lang naman at uh, nalalampasan mo sila, ay huwag kang mangamba na tanungin ka. Good evening mga katito Bhar. Tayo po ay nakauwi na dito sa bahay. At sa buong maghapon po, tayo ay naka-anim na biyahe, ano? At yan nga po, sa Lalamove ay araw-araw po naman ay may biyahe. Kaya tuloy lang yung ating pagsisikap para sa ating pamilya. Gaano man kainit ang panahon ay kayang-kaya po natin yan. At maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo po sa aking channel. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe ay paki-hit na lang po yung subscription, ano? At i-hit nyo na rin po yung kampana dyan para ma-update po kayo sa lahat ng aking mga i-upload. Maraming maraming salamat po. God bless everyone. Bye-bye!